Okay mga brad, tayo may chichiking isang Honda Civic ito, no? Honda Civic ito, basta. Ako hindi mo mapapabili ganitong sasakyan. Tayo mo Honda Civic, nakalagay VTEC, oh.
Honda VTEC.
Ah, ito raw ay kwan. Hindi namamatay ang headlight. Minsan ano?
Umiilaw siya.
Minsan kusang nagbubukas.
Oo, kusa siya nagbubukas.
Okay. Ito ang kanyang mga relay, no? Checkin natin. Checkin ko.
Makita ko sa Cabanatuan.
Okay. Shout out. Taga Cabanatuan.
Talavera, shout out sa Talavera, Talavera. Talavera na Nueva Ecija.
Ayan, sige.
Oh, ayan.
Shout out.
Talavera family daw ng Nueva Ecija. Shout out. Hindi ba naka ano yan?
Guillermo family.
Boss, hindi ba isasama natin to? Ang headlight daw ni boss ay ito ay nagugulat sila at biglang nagbubukas. Yan. Ito na yung kanyang relay. Converted na. Alam nyo kung bakit nagbubukas yan, bossing? Minsan may pumapasok yun na langgam.
Ah. Meron nga umano langgam din.
Oo. May pumapasok na langgam sa relay, kaya mamalay mo nagbubukas ang ilaw. May langgam yan, tinan mo.
Kaya pala.
Ito kasing mga relay na ito ay sa kasabihan ay matamis. Pagka ganyan tag-ulan, ang langgam ay pumapasok sa relay. Ayan o, tingnan nyo ha. Uhugutin ko. Ayan, tingnan mo. May langgam na yan oh.
Kaya
Ayan, langgam na yan. Ayan o, tingnan mo. Itataktak ko yan oh. Oh. Langgam. Bubuksan ko ito. Ayan, puro langgam oh. Oh.
pala.
Bubuksan ko yan. Buksan natin ang dalawang relay. Kaya magtataka ka kung bakit bigla na lang nag-iila yan. May sariling switch yung mga langgam eh. O ito, laang nailaw ay high lang ulo.
High beam po.
High beam. O ito yung high beam.
Yung high.
Ito yung pinupog ng langgam sigurado. May tubig pa oh.
Kaya,
Ayan, may tubig na, may langgam pa, kinalawang pa, Diyos ko po. Oh. Ay, ito na yung langgam, naipon. Ayan oh, puro langgam yan oh, ayan oh. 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 At saka napasok ng tubig ito oh. Yan. Oh. Tubig yan oh.
tubig na.
Oh, ayan.
Malakas ng ulan.
Oh, isang dahilan niyan kaya kusang nailaw yung iyong headlight.
Nailaw.
Bilhin natin itong isa, isa lang naman yung napasok.
Ah, bibili ka niyan.
Oh, ayan.
Ay, bibili na lang.
Anong sasabihin? Honda, gano'n na lang.
Hindi oh.
Basta, sabihin ko lang.
Ipapakita nyo lang to, boss relay.
Ah, boss relay.
Yan. Ito, hindi ito napasok ng tubig. Nagtataka ka boss kung bakit umuupin ano. Ayan ang lobo. May langgam na, may tubig pa. Ito okay itong isa, oh, hindi walang bakas oh.
Wala. Yung isa lang.
Lumangoy yung langgam sa loob ng relay. Yan. Isa lang pabilhan natin dahil isa lang yung napuruhan. Check. Ayan, natin mo. Oh, sahay yung nilagay ko oh.
Opo.
Ano? Ayan oh. Low yan oh, low. Pero bakit ang low ay napakahina?
Hindi pa po namin napapalitan yung ano eh. Headlight.
Ah, ito.
Oh.
Kaya pala, yun ay malakas oh.
<clears throat> Opo. Mahina po yung low beam.
May damage yung isa.
Mm.
Yan, converted na ito. Ang original na relay nito ay nandito. Yan. Nandyan ang original na relay niyan. Eh ito ay palibasa nagpalit na ng mga ilaw. Nilagyan na ng mga relay. Yan. Sari-sari na, oh. Kaya, kunay. Kaya, nagugulo ang wirings. Kagaya niyan, oh. Ang dami, oh.
Ang dami pong ano.
Nag-a-add ng nag-a-add ng wirings. Hindi naman inaayos. Dapat binabalot sa ganito.
Mm.
Pag nag-a-add ng wirings, babalot sa itong hose na ito. Ganyan yan, oh. Oh.
Ngayon, para hindi pasukin ng langgam, itong isang ito, lalagyan natin ng fluid. Babasain natin ng fluid itong ibabaw. Yan. Takot sa fluid ang langgam. Yan. Hindi na yan dyan papasok. Mapipilitan pumasok yan dyan, busing, kung may baon.
Ah.
<laughs>
Ayan, siguro.
Nagtaka si Busing, nakapark, hindi naman sinisit ang ilaw, kusang umilaw. Ito yung naging dahilan. Pag nababasa kasi ng tubig itong relay, at medyo nakalaylay na kasi roon, nakaganon. Siyempre, nananakbo kang malakas ang ulan, papasok ang tubig. Kaya dapat ito ay nakaganto lahat, oh, ang porma. Yan, nakaganyan. Hindi pwedeng ito ay tumagilid. Kung pagka yan ay gumanyan, posibilidad na pumasok yung tubig. Kailangan nakaganto siya. Yan. Ngayon, itatali ko rin yan ng ganyan. Papayag ho ba kayo, Busing?
Opo, sige po.
Ayo mga kabrad, pagka tayo naglalagay ng relay, ayan kagaya niyan, huwag nating hayaang yan ay nakatagilid na ganon. Yan. Kasi, yan ay napapasok ng tubig pagka yan ay nakatagilid na ganyan. Kailangan ganito ng isang ito. Ayan, nakaganyan siya. Ayan, tatali ko yan para hindi mapasok ng tubig. Kasi ang ating relay, iyan po ay hindi water resistance. Pag iyan po ay tumagilid, iyan po ay water district. Tama ba sinabi ko po? <laughs> Yan, kailangan nakaganyan siya. Yan. Akala ni po siya ay minumulto. Gawa ng nagugulat siya, nakapark, kusang umiilaw. Natural po iilaw yan. Unang-una, pinasok ng langgam. Pangalawa ay pinasok din ng tubig. Naligo yung langgam doon sa tubig sa loob ng relay. <laughs> Lalagyan ko rin to ng yan. Punasan lang natin ang kuwan yan para hindi pasukin ng langgam. Yan. Yung sakit, lagyan natin ng yan, fluid. Yan. Oh, ha? Tatali din natin yung isa pa ganon. Yan. Para safe, hindi napapasok ng tubig. Kagaya ng sinabi ko, ito pong relay na ito ay hindi water resistance. Pag ayan ay tumagilid, water district ang kalalabasan niyan. <laughs> Takot yan ang kuwan eh. Takot yan ang langgam. Akala siguro ng langgam ay merong matamis dyan sa loob. Huwag na yan. Sira na yan. Pa kinalawang na yung kabilang side eh, mapuputol na yung pinaka-jumper niyan. Okay, ito na. Yan. Push relay. Yan, nilagyan ko na rin siya ng fluid para hindi mapasok ng langgam. Yan. Yung relay na ito, kagaya sinabi ko kanina, ay huwag niyong hahayaang nakatagilid. Lalo na ngayong tag-ulan, ay sigurado yan. Swimming pool ang kalalabasan yan. Pasok ang tubig. Yun. Oh. Hindi na yan papasukin ng tubig. Hindi na rin yan papasukin ng langgam. Okay.
Oh, shout out po sa Talavera Nueva Ecija dyan. Maraming dumadayo taga Nueva Ecija dyan dito eh. Oh.
Oh, galing pa ito ng Nueva Ecija. Oh.
Oh.
Ayan. Talavera, Nueva Ecija. Shoutout po sa inyong lahat.
Sa lahat ng taga Nueva Ecija.
Okay, tapos na tayo. Isang nagmumultong Honda Civic ang ating ginawa. <laughs> Nagmumulto, bakit nagmumulto? Nagbubukas ang ilaw nang hindi sinuswitch yung switch. Ang naging diferensya, relay lang po, napasok ng tubig at langgam. Oh, pinaghalong tubig at langgam ha. Okay, tapos na tayo. Tips lang at konting kaalaman. Thanks for watching! Okay, shoutout muna tayo. Shoutout kay John Arnita from Delano, California. Shoutout kay Sandy Tumali ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shoutout po. Francis Miloren, shoutout po. Kay Glenn Ratrita from San Diego, California. Kay Kumar TV from Lipa City, Batangas. Kay Jaime Marticio from California, USA. Shoutout po sa iyo, sir. Kay sa mga taga Conlac Construction, shoutout po sa inyong lahat. Kay Lucito Rosero, Lucito Lucero from Rio Tuba, Bataraza, Palawan, shoutout po. Kay Reynaldo Bautista from Kingston, Bagumbong, North Caloocan City, shoutout po. At siyempre, yan, sa mga silent viewers at subscriber ko, maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat.
Rock-a-bye.